Malaki ang naging pagbabago sa loob ng isang buwan. Sa simula ng Agosto, tila umuusad ang Russia sa Donetsk Oblast dahil sa kanilang summer offensives. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga baryo at nakuha na ang Pokrovsk. Parang sandali na lang at makukuha na ni Vladimir Putin ang gusto niya mula sa kanyang espesyal na operasyong militar. Pero nagbago na ang lahat ng iyon. Nabawi na ng Ukraine ang Pokrovsk at naputol na nila ang mga Ruso. At ngayon, sila naman ang umaatake. Binutas ng Ukraine ang harapan ng mga Ruso sa Donetsk para mabawi ang kanilang teritoryo sa isang nakakagulat na pagbaligtad ng sitwasyon. Pinakamaganda, nagawa ito ng Ukraine sa Araw ng Kalayaan noong Agosto 4. Iniulat ng Kiev Independent na matagumpay na napalaya ng Ukraine ang tatlong baryo sa Donetsk Oblast mula sa mga Ruso. Nagpost si Oleksandr Syrsky, punong komandante ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, sa Facebook tungkol sa tagumpay ng mga sundalo. Sa isang pahayag kung saan nagbigay siya ng pangkalahatang ulat tungkol sa kanyang kamakailang pagbisita sa Donetsk, sinabi ni Syrsky, "Matagumpay na nakapagkontra-atake ang ating mga tropa at nalinis ang kalaban mula sa mga baryo sa rehiyon ng Donetsk, Mykhailivka, Green Grove, Volodymyrivka. Muli, nagpapahayag ako ng taos-pusong pasasalamat sa mga kapatid nating mandirigma para sa kanilang katungkulan sa mga dakila at mahalagang araw na ito." Para sa konteksto, ang Green Grove ay ang pina-Ingles na bersyon ng pangalan ng pangalawang lungsod. Tinatawag itong Zelenyi Hai sa Ukraine, ayon sa Kiev Independent. Hindi rin malinaw kung paano napalaya ng Ukraine ang tatlong baryong ito. Sa ulat ng United 24 Media sa tatlong paglaya ng Ukraine, sinabi nitong hindi binanggit ni Syrsky kung aling unit ng Ukraine ang nasa likod ng kontra-atake sa Mykhailivka at Volodymyrivka. Gayunpaman, binanggit ng komander ng hukbo na binisita niya ang mga sundalo mula sa ilang unit, kabilang ang 68th Jaeger Brigade ng Ukraine, ang 25th Air Assault Brigade, at pati na rin ang 32 at 155 Mechanized Brigade. Nanka Brigades, maaaring may kaugnayan ang mga brigadang ito sa mga kontra-atake. Si Syrsky mismo ang makakaalam sa paglaya ng mga baryo base sa usapan niya sa mga sundalo ng Ukraine. Ayon sa United 24, may alam tayong kaunti tungkol sa paglaya ng Zelenyi Hai. Kinumpirma ng hukbong dagat ng Ukraine na ang unang Marine Battalion ng 37th F Marine Brigade, iba pang unit, at 214 the Separate Assault Battalion Opposing Force ay lumahok sa paglaya ng Zelenyi Hai. Ayon sa ulat. Ayon sa Kiev Independent, ang Zelenyi Hai ay nasa 60 milya mula sa Donetsk na okupado ngayon ng Russia. Ipinapakita nito kung gaano kalayo ang inabot ng puwersa ni Putin sa pagtulak sa hangganan ng Donetsk Oblast, na kapag nasakop ay magbibigay ng buong kontrol sa Russia sa rehiyon. Mas mahalaga pa rito, ang tatlong baryo ay matatagpuan sa timog ng Pokrovsk, Pero pag-uusapan natin yan mamaya sa video. Ang paglaya ng tatlong baryo mula sa Russia ay malaking dagok sa mga layunin ni Putin sa Donetsk. Para sa Russia, bawat pagsakop sa baryo ay kailangang patatagin ang posisyon para makabuo ng tuloy-tuloy na frontline at unti-unting makuha ang teritoryo ng Ukraine. Ang mawalan ng tatlong baryo na pinagbuwisan ng buhay ng dose-dose ng sundalo ng Russia para masakop at mabilis na mawala sa kanyang mga kamay ay tunay na isang matinding dagok. Kung tatlo lang sana, iyon ang iniisip ng Russia. Ang tatlong bagong napalayang baryo ay sumunod matapos mabawi ng Ukraine ang Novomykhailivka. Iniulat ng United 24 na ipinadala ng Ukraine ang ikatatlo Army Corps para bawiin ang lugar sa Donetsk region. Nabigla ang mga sundalo ng Russia na sumakop sa Novomykhailivka nang salakayin sila ng Ukraine. Kaya nawala ang isang buong kumpanya ng tropa. Ang kumpanya ay karaniwang may 100, 250 sundalo. Ibig sabihin, malamang na sinubukan ng Russia na patatagin ang kanilang posisyon sa baryo, ngunit naging kampante sila. Kahit ano paman, marami-rami ring sundalo ang nawala sa kanila sa isang labanan lang at napilitan ang Russia na magpadala ng mga reserba para mapunan ang nawalang bilang. Ang muling pagpapadala ng tropa ay nangangahulugan na magkakaroon ng kahinaan sa ibang lugar. Kahit na naglunsad ng kontra-atake ang Russia sa Novomykhailivka, maaaring mas marami pang pagkakataon ang Ukraine na mapakinabangan. Ang Novomykhailivka ay nasa distrito ng Pokrovsk, Ukraine. At alam natin ito. Nang mabawi ang lugar, nakita ang koordinasyon ng Ukraine, intelihensya, tropa, drone operators, at heavy equipment specialists sa sabayang pag-atake na nagresultang maging libingan ng mga sundalo ni Putin ang Novomykhailivka. Sa Araw ng Kalayaan ng Ukraine, apat, hindi tatlo, ang napalayang baryo. Ang apat na paglaya ang bumuo ng linggong abala para sa Ukraine sa Pokrovsk. Noong Agosto 25, isang araw matapos ang kontra-atake ng Ukraine sa Araw ng Kalayaan, naglabas ng ulat ang UAY kung saan sinabi nitong ang pagsusuri sa labanan. Ayon sa Deep State Organization, halos 10 araw nang pinalalayas ng Ukraine ang mga sundalong Ruso sa mga baryo sa kaliwa, kanan at gitna. Naglabas ang Deep State ng serye ng post na naglista ng mga tagumpay ng puwersa ng Ukraine sa halos isang dosenang lokasyon nitong linggo. Ayon sa ulat, mula ika-15 hanggang ika-25 ng Agosto, napalaya ang baryo ng Tolsta noong Agosto 22 ayon sa UAY. Noong ika-15 hanggang ika-17 ng Agosto, muling nakuha ng Ukraine ang Krushka, Rybizne, Novovodiana, Petrovka, Vasela at Zelochi Kolodyas. Sa Sumy Oblast, napaatras ng Ukraine ang mga puwersa malapit sa Andrivka noong Agosto 24. Mukhang hindi na kayang hawakan ng Russia ang mga teritoryong nakuha nila sa Ukraine noong Summer Offensive. Totoo ito malapit sa Pokrovsk na nabanggit natin kaugnay ng tatlong baryong pinalaya ng Ukraine sa timog ng lugar.
Kailangang masakop ng Russia ang Pokrovsk. Lalong napahirap ng ginawa ng Ukraine sa Araw ng Kalayaan nila ang layuning iyon. Para maintindihan kung bakit, kailangan muna nating tingnan kung ano ang sinusubukang makamit ng Russia sa Pokrovsk nitong mga nakaraang buwan. Bago magsimula ang tag-init na opensiba, inanunsyo ng Ukraine na nagpadala si Putin ng 110,000 sundalo sa Donetsk Oblast. Marami sa kanila ang tangkang pumasok sa Pokrovsk, kaya maaaring tuluyang makuha ng Russia ang lungsod. Hindi posible ang direktang pag-atake sa lungsod. Alam ng Ukraine ang halaga ng Pokrovsk bilang sentro ng lohistika para magpadala ng supply at dagdag na puwersa sa mga sundalo sa Donbass. Pinalakas ng Pokrovsk ang depensa laban sa direktang pag-atake ng malaking puwersa ng mga Ruso. Kahinaan nito ay kapag inatake ng maliliit na grupo mula sa iba't ibang direksyon. Kasama dito ang lahat ng baryong pinalaya ng Ukraine noong huling bahagi ng Agosto. Noong Hulyo 30 iniulat ng British Broadcasting Corporation na binibigyang diin ng media ng Ukraine ang mga panganib malapit sa frontline sa Pokrovsk. Matinding labanan sa Donetsk ang nagresulta sa ilang malalaking pagsulong ng Russia sa silangan at kanluran ng lungsod. Ipinapakita ng pagkabihag ng mga baryo na magagamit ng Russia bilang panimulang pwesto sa opensiba laban sa Pokrovsk. Ipinakita ng British Broadcasting Corporation ang ulat ng Pravda na nakausap ang ilang di pinangalanang commander sa Pokrovsk na nagbahagi ng kanilang mga pangamba. Nasa Radinska na ang unang grupo ng kalaban at aktibo rin sa papalapit sa Bolitska. Ayon sa isang hindi pinangalanang commander, kapag nasakop nila ang mga pamayanan, mapuputol ang supply sa Myrnohrad at magkukulong sila. Baka mawalan tayo ng mga taong matagal nang pumipigil sa Axis at natatakot kaming matapos ito. Tulad ng sa Avdiivka o Volodar, ang Myrnohrad ay isa pang mahalagang pamayanan na malapit sa Pokrovsk na napakahalaga rin para sa Ukraine. Pwede mong gamitin lahat dito sa Pokrovsk. Sabi ng commander, umepekto na ang estratehiya ng Russia. Ang Ukraine, dahil sobrang nakatutok sa pagpapanatili ng Pokrovsk, ay nakalimot sa maraming mga pamayanan sa paligid ng lungsod. Nagbigay iyon ng pagkakataon sa Russia. Sa pamamagitan ng sistematikong pagsakop sa mga baryo tulad ng nangyari noong Hulyo at unang bahagi ng Agosto, maaaring maglagay ng presyon ang Russia sa mga tagapagtanggol ng Pokrovsk sa iba't ibang panig. Dahil sa sobrang presyong iyon na hindi na kayang tiisin ng Ukraine, nagdala ang Agosto 12 ng balita tungkol sa tagumpay ng Russia na makalusot. Iniulat ng Meduza na nakabuo ang Russia ng 6 na milyang salient, isang makitid na paglusob patungo sa Dobropilly-Kramatorsk Highway, na naglalagay sa tropa ng Ukraine sa Pokrovsk sa panganib na mapalibutan. Kasabay nito, sinimulan ng unit ng Russia ang pagsalakay sa Pokrovsk. Nagbunga ba ang estratehiya ng Russia na gumamit ng maliliit na unit ng umaatake mula sa iba't ibang direksyon, kahit may kompromiso? Hindi matibay ang depensa ng maliliit na unit dahil makakagawa sila ng puwang na pwedeng pasukin. Habang sinusubukan ng Russia magpadala ng tropa sa Pokrovsk, pinalibutan ng Ukraine ang bahagi ng lungsod na pinasok ng Russia Ginamit ang estratehiya ng Russia laban dito at nagtagumpay ang Ukraine sa labanan sa Pokrovsk. Malalaman mo ito kapag napanood mo ang aming video tungkol sa paglaya ng mahalagang lungsod ng Donetsk. Ang dahilan kung bakit namin ipinapaliwanag ang lahat ng ito ay simple, mahalaga ito. Halos nagkatrahedya ang Ukraine sa Pokrovsk dahil sa ilang taktikal na pagkakamali laban sa Russia. Sa pagpayag ng puwersa ni Putin na maagaw ang maraming baryo sa paligid ng lungsod, nabuo ang labanan kung saan halos lahat ng alas ay nasa Russia. Napaligiran na ang Pokrovsk at muntik nang mabutas ng Russia ang depensa. Nabawi muli ang tatlong baryo, kabilang ang Novomykhailivka. Tinutuwid ba ng Ukraine ang nagawang taktikal na pagkakamali at binabalanse ang sitwasyon? Ang ibig sabihin ng lahat ng ito ngayon ay aktibong kumikilos ang Ukraine para gawing imposible ang pagkubkob sa Pokrovsk. Hindi pa nila ito lubos na nakakamit. Gayunpaman, mahalaga ang lahat ng tatlong baryo na napag-usapan natin na nasa timog ng Pokrovsk. Ang tagumpay ngayong Araw ng Kalayaan ay nagpapakita ng pag-atras ng Russia. Nawawala na ang kanilang mga nakamit. Kaya nakahinga ang mga tagapagtanggol ng Pokrovsk. Kailangang mag-adjust sa bagong estratehiya ng Russia na gumagamit ng maliliit na unit sa pag-atake. Sa bawat baryong nababawi ng Ukraine, nababasag ang depensa ng Russia. Hindi rin nagkataon. Ang kampanya ng Ukraine na mabawi ang maliliit na pamayanan ay nagdulot ng pagbagal ng opensiba ng Russia ngayong tag-init. 4 na araw bago muling mabawi ang pinakabagong mga baryo, iniulat ng Le Monde na napigilan ang paglusob ng Russia sa hilaga ng Pokrovsk. Pinatibay ng mga kontra-atake ng Ukraine ang pangyayari. Nananatili ang panganib dahil pinalakas ng hukbong Ruso ang kanilang posisyon sa paligid ng Novotroitsky. Ayon sa Le Monde, ang hugis ng salyente ng mga Ruso ay parang tenga ng kuneho, dahilan kaya nakapasok sila sa Pokrovsk. Malaking presyon sa supply ng lohistika ng Ukrainiano ang dulot ng mga pag-atake sa Rodinsky, ang Pokrovsk Mironad, urbanong lugar na matindi ng napinsala dahil sa walang tigil na pambobomba sa nakalipas na 18 buwan at halos tuluyan ng nilisan ng 10,000 nitong residente. Mahalaga yan. Ang tagumpay ng Ukraine sa Araw ng Kalayaan at mga kontra-atake laban sa puwersa ni Putin sa Donetsk ay hindi ibig sabihin ay maayos na ang lahat sa Pokrovsk. Hindi pa. Sa kanyang ulat sa Facebook, binigyang diin din ito ni Syrskyi na nagsabing talagang mahirap ang sitwasyon. Itinuon ng kalaban ang kanilang pangunahing puwersa sa bahaging ito ng frontline, pero kailangan nating panatilihin ang depensa. Malayo pa ang Pokrovsk sa pagiging ligtas. Hindi ibig sabihin maliit lang ang tagumpay ng Ukraine noong Araw ng Kalayaan. Hindi iyon maliit. Patuloy na sinusubukan ng Russia na palibutan ang Pokrovsk. Kailangang patuloy kumuha ng Russia ng teritoryo at sakupin ang mga pamayanan bilang panimulang punto ng kanilang mga pag-atake mula sa iba't ibang direksyon.
Ang pagkawala ng ilan sa mga pamayanang iyon sa loob lamang ng isang araw ay nangangahulugan na may mahirap na desisyon na kailangan gawin ang Russia ngayon. Susubukan ba nitong bawiin ang mga baryong iyon kahit alam nilang pinapalakas na ng Ukraine ang depensa at papatayin ang sinumang sundalong Ruso na susubok? Susubukan ba nilang lampasan ang nawalang mga pamayanan para sakupin pa ang iba? Alam na ng Ukraine ang taktika ng Russia at gagawin ang lahat para pigilan ito. Parehong hindi maganda ang opsyon para sa Russia. Ngayon, naipit ito sa mahirap na sitwasyon sa Pokrovsk. Pinatunayan ng Ukraine na kaya nitong pasukin ang depensa ng Russia para mabawi ang kanila. Sa puntong ito, maaaring tinatanong mo na ang malinaw na tanong na hindi pa namin nasasagot sa video na ito. Bakit todo ang pagsisikap ng Russia na sakupin ang Pokrovsk? Sa totoo lang, isa lang naman itong lungsod sa isang bansa na may 463 na mga lugar na opisyal na itinuturing na mga lungsod. Kung nagdudulot ng sobrang problema ang Pokrovsk sa Russia, hindi ba't mas mabuting ituon na lang ni Putin ang kanyang mga tropa sa mga lungsod na hindi ganoon katindi ang depensa? Sa huli, ang pagsakop sa isang lungsod ay malaking karangalan pa rin para sa Russia, kahit ano pa mang lungsod iyon. Ano ba ang meron sa Pokrovsk at napakahalaga ng lungsod na ito? Maaari nating tingnan ang tanong na iyan mula sa pananaw ng parehong Ukrainian at Russian. Sa panig ng Ukraine, nabanggit na natin na ang Pokrovsk ay isa sa mga pangunahing sentro ng lohistika ng Ukraine sa rehiyon ng Donbass. Dating may 69 na libong residente, kilala ang lungsod sa pagmimina ng karbon at metalurhiya. Kaya mahalaga ito sa Ukraine at Russia. Sa digmaan, ang mahalaga sa Ukraine ay lohistika. Ipinaliwanag pa ng IntelliNews sa isang ulat noong Hulyo 26 tungkol sa mga kamakailang pagsulong ng Russia patungo sa lungsod. Ang Pokrovsk ay mahalagang kalsada at riles na sentro ng supply para sa harapan ng Ukraine sa Donbass. Nakakatulong ito sa pagpasok ng supply at paglabas ng sugatan, ayon sa ulat. Kapag bumagsak ito, ayon sa military analysts, malaking dagok ito sa sandatahang lakas ng Ukraine sa pagpigil sa paglusob ng Russia. Sa lampas ng Pokrovsk, patag at halos walang laman ang lupa hanggang Ilog Dnipro na naghahati sa bansa. Ang patag at walang lamang bahagi ang binabahala. Ukraine Pokrovsk, isa sa natitirang kuta ng lungsod ng Ukraine sa Donetsk. Kapag nasakop ng mga sundalong Ruso, mapipilitang umatras ang karamihan sa puwersa ng Ukraine sa Donetsk hanggang Ilog Dnipro. Bago sila makapagtayo ng matibay na depensa, magkakaroon ng pagkakataon ang Russia na masakop pa ang maraming teritoryo.
Malapit nang bumagsak ang Donetsk. Dagdag pa, kung mawawala ang Pokrovsk bilang sentro ng lohistika, ibig sabihin ay mapuputol ang supply ng mahahalagang kagamitan para sa mga tropang Ukrainian na nakikipaglaban sa ibang bahagi ng rehiyon ng Donbass. Humihina ang Ukraine habang patuloy na umaatake at sumasakop ang Russia sa mas maraming lugar. Ayon kay Mikhailo Zirikov, eksperto sa militar, sa British Broadcasting Corporation noong Agosto 2024, mahalagang sentro ng depensa ang Pokrovsk. Kapag nawala ang Pokrovsk, babagsak ang buong depensa. Hindi dapat hayaang bumagsak ng Ukraine ang lungsod na ito. Bumabalik sa muling pagbawi ng mga baryo noong Araw ng Kalayaan, bawat isa sa mga baryong iyon ay kumakatawan sa isang hakbang na sinusubukan ng Russia patungo sa Pokrovsk. Ngayon na nasa kamay na ulit ng Ukraine ang mga iyon, nabaligtad na ang mga hakbang na iyon at nananatiling ligtas ang Pokrovsk. Kahit papaano sa ngayon. Pagkatapos, may dahilan kung bakit gusto ng Russia ang Pokrovsk. Pati na rin kung bakit gusto nito ang mga baryo sa paligid ng lungsod. Ang pagsakop sa mga baryo ay magtutulak sa Pokrovsk na sumuko. At ang pagkabihag ng Pokrovsk ay maglalagay sa Ukraine sa panganib sa Donbass. Gayunpaman, ang isa pang dahilan kung bakit masakit para kay Putin ang mawalan ng tatlong baryo sa loob ng isang araw ay simple. Kailangan ng leader ng Russia ng lahat ng kalamangan na maaari niyang makuha sa ngayon. Tandaan, noong Agosto 15 lang nagkita sina Putin at Pangulong Donald Trump sa Alaska para talakayin ang pagwawakas ng digmaang sinimulan ng Russia. Walang konkretong kasunduan sa pagpupulong na iyon at naging matigas ang Russia pagkatapos. Noong Agosto 22, iniulat ng Reuters na hinihiling ng Russia sa Ukraine ang pagsuko ng buong Donbass at pagbabawal sa anumang tropa ng NATO o kanluranin bilang peacekeeper sa Ukraine sa anumang kasunduan. Malalaki ang mga hinihinging ito at ang tanging paraan na maipapaliwanag ni Putin ang paggawa nito ay kung aangkinin na ng Russia ang mas malaking bahagi ng Donbass na kaya nito. Habang isinusulong ng United States ang kapayapaan, kung makuha ng Russia ang Pokrovsk, magkakaroon si Putin ng patunay sa kanyang argumento. Kontrolado na ng Russia ang huling malaking lungsod na kailangan nitong sakupin at panahon na lang ang hinihintay bago tuluyang bumagsak ang Donbass. Isuko na lang ang lupa para walang mamatay. Maaaring iyon ang ipanlaban niya. Alam ng Ukraine na hindi dapat seryosohin iyon. Gusto ni Putin ang buong bansa at ang kapayapaang ayon sa kanya ay magdudulot lang ng mga susunod na labanan. Kung magagamit ng Russia ang impluwensya para kumbinsihin ang United States na hindi na kayang magtagumpay ang Ukraine, magkakaroon ng presyon sa Ukraine mula sa malaking kaalyado at pinakamalaking kaaway nito na pumayag sa kasunduang pangkapayapaan na hindi pabor sa kanila. Ang mga baryong nabawi ng Ukraine noong Agosto 24 ay nagpapalakas sa impluwensyang gustong gamitin ni Putin habang nagpapatuloy ang kapayapaan. Ipinunto ito ng Kiev Independent sa isang artikulo noong Agosto 22 kung saan sinabi nilang ang tuloy-tuloy na pagsulong ng Russia sa Donbass ay nagpapalakas sa posisyon ni Putin. Nalaman na natin na muling nabawi ng Ukraine mula Russia ang mga baryo na nakuha nila mula Hulyo hanggang Agosto dahil sa mga kontra-atake. Imbes na magmukhang tiyak na ang pagbagsak ng Pokrovsk at Donbass, ipinapakita ng mga pagkatalong ito na hindi ganoon kalakas ang posisyon ni Putin gaya ng gusto niyang ipaniwala sa lahat. Nakatayo pa rin ang Pokrovsk. Ang muling pagbawi ng teritoryo noong Agosto 24 ang sisigurong mananatili sa Ukraine ang mahalagang lungsod na ito. Ang tanging tanong na lang ngayon ay kung kaya bang itulak pa ng Ukraine mula rito upang mapalayo pa ang Russia mula sa Pokrovsk o kung ang opensiba ng Russia ay tuluyang magiging masyadong malakas. Dahil sa bagong sandata mula United States, mas malaki ang tsansa ng Ukraine na maprotektahan ang Pokrovsk. Umaasa si Putin na ang bagong sandata ay magbabago sa harapan ng Russia at magdudulot ng matinding pinsala sa Donbass at iba pang lugar. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong tagumpay ng Ukraine laban sa sumasalakay na puwersa ng Russia. At maraming salamat gaya ng dati sa inyong panonood.